Uy! Sakay ka lang. Wala ka pambayad eh. Ay, hindi na. Ano?
Akay mo anina, sila ko dito eh.
Ha?
Akay mo anina, sila ko dito.
Ano yun?
Yung full siya, yung black siya, amet. Akay mo siya dito. Yung tita niya anina, yung teacher niya.
Oo, galing ah. Saan ka pupunta?
Akin mo siya, akay.
Sino teacher mo?
Yung kila ko.
Oo, sakay ko?
Yes. Yung kila ko.
Saan ka ba galing?
Kila, yung hahay.
Saan ka galing?
Hahay ko.
Saan ka galing ngayon? Gumala? Gala ka? Gala? Gala ka lang?
Ako, school ko.
School? Bo, galing ah. Sino nag-ipit sa'yo? Ganda ipit mo ah.
Sila.
Sino?
Sila.
Sino yun?
Sila.
Lula?
Tita Sila.
Sino yun?
Tita Sila ito.
Ah, Kayla?
Ganda. Ayos niya akin eh.
Oh, ganda ayos niya oh. May pamasahe ka dyan? Pamasahe? Nagsakay ka sa akin? May pamasahe ka dyan? Bayad? Saan siya? Doon siya? Ha? Wala. Paano yan? Wala kang pambayad. Ay, hindi ka makababa. Kunin na kita. Kunin na kita. Wala ka pala pambayad eh. Dito, saan bayad mo? Uy! Sakay ka lang. Wala ka pambayad eh. Ay, hindi na, hindi na. <laughs> Nag-iyak.
Anak ka ng pu.
Nag-iyak. Uy! Nag-iyak. Alam niyo din, alam niya wala siya pambayad. Iyak siya.